Alright mga kamukil, dumating na yung ating hinihintay na water closet na. Baka ano to mga kamukil, package na to. Tissue holder, soap holder, ha?
Ihapon na Ihapon na eh.
Oo, tapos meron tayong tile trim dito, no? Ito, sternosing. Tapos sa mga C Rs, no? Yan. Check natin yan mga kamukil, ah, bago natin i-ano. Yan yung pinaka-importante. Okay, dito natin siya i-pwesto mga kamukil. Sa lugar na to. Check muna natin. Ano-ano ba yung mga kailangan i-check kapag ka mga water closet mga kamukil? Oo, para malalaman nyo din, no? Minsan kasi tatlong beses na akong naka-ano ng water closet mga kamukil, eh. Naibalik ko, no? O, minsan maayos yung flush niya, kaso lang hindi, uh, walang, hindi nag-function yung ano niya, yung P-trap niya, no? Hindi siya napupunduhan ng tubig. So isa yan sa mga reason kung bakit lagi kong chine-check, no? O, kapag ka wala kasing pundong tubig yung ano natin, water closet, ah, mangangamoy talaga yung sa loob ng ating C R. So kailangan pag nabuhusan na natin yan, magkakaroon siya ng ano, ng tubig na pundo, no? So ito, ah, dahil hindi natin mabuhusan to isa-isa ng tubig, ipapaalam ko sa inyo kung paano siya titingnan, no? Na pangsyonado yung ano niya, yung uh, P-trap niya.
Ah, naibutang.
Arsa lang. Okay, check natin mga kamukil yung ilalim. Di, kini lang, kini. Arsa, taas lang. Silipin lang natin. Sige, check. Balik.
Tapos oh.
Okay, mga kamukil, check. May mga cracks kasi akong tinitingnan nito mga kamukil, no? Na uh, experience ko na yun kasi. Uh, kaya hindi mapunduhan ng tubig kapag binuhusan natin. Kasi may mga cracks dun sa pinakailalim. Isa yan sa pagkabantayan para hindi na pabalik-balik mga kamukil, ah. Okay, dito mga kamukil, sa mga. Ito yung mga cracks yung mga kamukil dito ako nakakita noon eh. Sige, check. Okay. Na, arsa, arsa boy.
Ilang.
Tulad nito mga kamukil, oh. Crack siya. Na. Okay lang to. Nasa ilalim na siya. Problema to. Sige, okay boy, balik boy. Sige, check yung ating mga ano mga kamukil. Function to lahat mga kamukil na. So, sasabihin ko sa inyo mamaya yung mga palatandaan.
Ngayon, yung mga lavatory, yung ating i-check. Oh, okay na, okay na. Bali, lima to mga kamukil. Dinala na namin yung isa. Set to siya mga kamukil, kasali lavatory pagbili nito.
Expansion.
May kasali siyang expa- expansion bolt. Okay. Isa.
Ah, yeah.
Marco Polo, yung ating. Masa man Marco Polo? Brand din yun eh, no?
Brand.
Ayan. Marco Polo yung ating binibili na brand. Philippine Standard to mga kamukil. Yung kinuha natin. Okay. Sige.
Expansion.
Check.
Ah, sulod.
So, lavatory, kasali na expansion bolt, no? Yan. Importante kasi yung mga kamukil, yung expansion niya. Kasi hindi natin maikabit-kabit to kapag ah, walang expansion. Okay.
Expansion.
Expansion. Oo. Panghuli mga kamukil, i-check natin, no? Lavatory. Ayan. So, sana makapagbigay ng ideya to sa inyo mga kamukil, ah. Sige, kina.
Expansion na sulod.
Pag, oh. So, ngayon, susunod natin itong mga accessories niya. So, dahil apat na lavatory, apat din yung water closet, nasa walong piraso to. two, itong flexible niya, two, four, six, eight. Good. Ang ano niya, dapat nasa sixteen to, sir na. sixteen ba?
Hmm.
Ay, walong piraso din to, no?
Walo. Oh.
two, four, six, eight.
Eight.
Okay.
Gripo.
Dito, tissue holder to.
Gripo.
Ay, pusit niya sa lavatory.
Sorry. Hmm.
So, apat to.
Tapos kini kay soap holder.
Soap holder. Yung tissue holder,
Do, napodra set na sa soap ug tissue. Tara. Hmm.
ay, isa ka karton set, no?
Hmm, set na sila.
Kini, pilay sulod ani sir, gripo. Upat ni?
Pat na, dua.
Dalawa.
Oh.
Tingnan natin mga kamukil.
Tanaw lang.
Apat na piraso kailangan natin na pusit eh. Okay, dalawa sa isang karton mga kamukil, dalawa.
Kaya, imong strap.
So, bali apat yung pusit. Apat din to. Okay, check. Thank you, sir.
Di ko lang ko.
Ah.
Oy, tong ingon pa rin ni ano, ni Sir Mark nga tong
Nasa gibilin sa kuwan-kuwan. Tracking pay.
ha?
Tracking pay.
Oh.
Sige.
Bayad.
Okay, receive natin to mga kamukil.
Right mga kamukil, tapos na natin na i-check to, no? So walang problema, no? Ngayon, kung napapansin nyo sa ating water closet, rekta na yung kanyang uh, tangki, no? Para sa flush niya. So rekta na siya. Iba kasi mga kamukil, uh, separate siya, di ba? So kagandahan nun kasi mga kamukil, yung separate, pwede natin palitan pag hindi natin gusto, pag luma na siyang tingnan. Ito kasi mga kamukil, yung dis, uh, disadvantage lang nito, pagka luma na yung ating, uh, halimbawa luma na tingnan itong pinakatangki niya, so no choice tayo, papalitan talaga ng buo, no? Unless doon sa separate yung tangki niya, kasi pag luma na yung tangki, pwede lang yung tangki yung bibilihan natin, papalitan natin, no? So ito yung gusto ni client eh. Uh, set to, no? Yung presyo niya to, pagbili, water closet, lavatory, tsaka mga accessories niya, set na, kasali na dito sa water closet, no? Nasa around six thousand, mahigit, or five thousand plus yung isang set talaga, kasali lavatory, tissue holder, soap holder, so pati mga ano na, accessories, set na to. So kaya ko chine-check mga kamukil, sinasabi sa inyo, may mga o nakaka-encounter kayo ng mga water closet na hindi nag-i-stock ng tubig kapag nagpa-flush tayo. Kaya isa yun sa mga reason kung bakit umaamoy yung C R natin, no? Kailangan pag nag-flush tayo, hindi mauubusan ng tubig yan, may nakapundo, no? Ang madalas na na-encounter ko kung bakit nagkaganon, hindi siya ma-stockan ng tubig, may mga crack sa ilalim. Kaya kung nakikita nyo kanina, tinitingnan ko talaga sa ilalim. Pag bumibili kayo ng water closet, isa to sa pinakatingnan nyo. Yung pinakailalim niya, i-check nyo ng mabuti. Kapag nakakita kayo ng kunting crack, huwag nyo pipilian yan. Baka tagos yan hanggang loob, no? So kapag ka nagbuhos na tayo ng tubig, may tubig na yan sa ating water closet, magkakaroon siya ng leak doon. Hindi naman natin makikita kasi nakatabo na yan, nasa ilalim na. So mangyayari, magugulat tayo, bakit walang mapupundong tubig? Ngayon, meron siya mapundo, pag kinabukasan, nahihibas, no? Nawawalan ng tubig. So isa yan sa mga dahilan yung mga maliliit na crack, no? So yun yung i-check nyo mga kamukil pagdating ng water closet para hindi na kayo pabalik-balik, no? Ang mangyayari kasi dyan, hinayaan lang, tinitingnan lang natin dito sa pinakataas niya, panlabas lang, kumbaga, panlabas lang na anyo o tsura yung tinitingnan natin, okay na sa atin, no? Yun pala yung depekto nandun sa loob. O, yung disadvantage niya, kapag naikabit na, saka natin malalaman yung diferensya, doble trabaho na, babakbakin, pag madamage yan, hindi na yan nila tatanggapin, marami ng reason, no? So habang hindi pa na ikabit o hindi pa na kaalis yung nag-deliver, i-check na natin. So yan lang mga kamukil, naway sana makapagbigay sa inyo ng ideya, no? Lalo na sa mga uh, mamimili, sa mga nagpapagawa ng bahay. Isa yan sa pinaka-importanteng i-check natin. Thank you mga kamukil.